Dito, nagmarcha in town talaga kaming tatlo mga doy. Ang hindi ko kasi alam mga doy, nakalimutan ko na core pala talaga in town ako. Sus Mariosep talaga, wala talagang gamot sa limot. Huwag niyong sabihin sa akin mga doy na hindi rin kayo makakalimutin. Kasi pag sabihin niyong hindi, kayo ay sinungaling. Na-late na in town ako sa aking kabutang. Kaya yung core ng kalaban ay may gana pa talaga siya in town kunin sana yung mananap ko dito. Huwag mo lang subukan doy kasi ay mahinaykan talaga kita. Kahit na-late na ako ay bibigyan kita talaga. Na-late na nga ako, magaganyan ka pa sa akin. Huwag kang ganyan. Medyo nalugi nga yung taon yung kahimtang namin dahil na-late kasi ako mga doy. Pero huwag kayong mag-alala, mag-overtime ako para sa late ko. Kaya kaya yung Tigreal dito yung taon, tingnan mo yung ginawa niya. Dito pa yung taon siya nadulas sa kabilang side. Dapat doon, bakit dito? Ay, naunsa ka naman yung taon, tig. Lain ka man dahil pangutok ni. Sinabihan ko yung aking mga kampi, tara, kunin natin tong pagong na to kasi para kahit papaano makakabawi ako. Sure ball to, kaya wala yung core nila. Uy, halak ka! Yung alien pa yung taon na nakakuha sa pinaghihirapan namin. Grabe naman yung taon kayo ni. Yung pangarap namin, kayo pa talaga yung taon nagtutupad? Ay gusto ko nga lang sana mag-overtime pero bakit why naman in taon ganun? Ay backyard ta in taon mga doy. Ako'y nagpikir pa in taon yung Terizla. Kahil maghayon talaga yan siya mga doy. Ah, wala talaga kaming mahimo dyan pero gagawin ko ang lahat, yung lahat, never ko rin talagang ibigay sa kanila. Ano sila siniswerte? Dinaig pa nilang nanalo sa loto pagka ganon mga doy. Please lang doy, wag ka nang dumalagan in taon. Maluoy ka na sa kahimtang mo, ibigay mo na lang yan para hindi ka nang lubos mahirapan pa. Malupit din talaga yung taon yung galawan ng Tigreal dito mga doy. Nag-overtime din talaga siya, pero yung pag-overtime niya, siya lang talaga mag-isa. Kaya yung flicker in town niya, tinulod gid in town siya. Pagkawalay klaro mo mag-overtime doy, ganito lang mag-overtime, tingnan mong maigi, hindi nyo kaya ko. Halak ka. Kagubot na naman in taon sila dito. Kaya ay siyempre dahil aga tayong nag-overtime mga doy, ipapakita natin sa kanila kung paano talaga yung galawang mag-overtime. Pigilan nyo yung overtime ko kung kaya nyo. Huwag ka nang dumalagan doy kasi tatagos ako dito sa bato. Uy, ala, hindi ako nakatagos mga doy. Kaya dito, nilipot ko na lang siya. O, kita mo, nandito talaga siya. Eh nga, paano na lang yan doy? Wala ka nang ibang pupuntahan. Diretso na sa base nyo. Tapos yung Tigreal, o, kita mo, nag-iisa na naman talaga in taon siya mga doy. Bakit why ka naman in taon kasi ganun doy? Grabe ka rin pala yung mindset mo na mag-overtime. Napakapangit mo mag-overtime doy. Wala ka in taong ginagawa. Napakasayang lang yung overtime mo kung paikot-ikot ka lang dito. Nag-overtime ka pero wala kang kinikita. Ano yun? O T T Y? Ganon?
Sumusukol pa rin talaga yung mga kalaban kahit yung mga kahimtang nila nahihirapan na talaga. Sukol pa rin talaga in town sila. Wala pa kayong karapatan kasi dapat sumukol. Pero bakit nyo naman in town kasi ginawa yan? Maling-mali yung mga pinaglalaban nyo. Very big wrong. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga doy, na yung mga pinaglalaban nila, very big wrong. Kakabuhay lang yung imo na yan, pero humiga pa rin talaga. Isa pa tong Tigreal na to mga doy, di ba? Pinitas ko yan sa kanina, pero tingnan nyo yung gagawin ko. Pinitas ko rin ulit, o di ba? Ang ibig sabihin nun, very big wrong talaga yung mga pinaglalaban nila. Sa lahat ng overtime ni Tigreal mga doy, ito lang siguro yung pinakamagandang overtime niyang nagawa niya. Impas na. Pero joke lang yun, never ko pang ipa-impas yan. Dapat ganun mag-overtime, Tig, yung tipong may kita ka, hindi yung nag-overtime ka ng thank you lang. Mindset ba? Mindset lagi! Sinabihan ko yung aking mga kampi, sabayan na natin yung dakong mananap na to kasi tapos na yung overtime ko. Hanggang dito lang kasi yung overtime ko, ganitong minuto lang. Kasi hindi pwedeng lumalagpas tayo sa overtime mga doy. Ano sila, siniswerte? Kaya parang kamote natin to na matapos na natin yung ginagawa natin. Kasi para sa ganun, makauwi na tayo, matapos na natin to. Kahit na late in town ako, pero ah, narinig ko pa in town yung victory!